Ang nilalaman ng ating video.
La, Jesus, Jesus, no, oh my God, Lord Jesus Christ. Please, lang, naglin.
Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Noong alas diyes ng gabi ng September thirty, twenty twenty-five, bumulaga sa katahimikan ng Cebu ang isang napakalakas na lindol na yumanig, hindi lamang sa buong lungsod kundi pati na rin sa mga karatig na probinsya. Umabot sa magnitude six point nine ang lakas nito, isang hagupit na hindi lamang gumiba ng mga bahay, simbahan, gusali, at imprastraktura, kundi nagwasak din ng maraming pangarap at buhay. Sa kasalukuyan, ay nasa animnapu't siyam na katao na ang naiulat na nasawi, habang marami ang sugatan at nawalan ng tirahan. Ang dating masigla at makulay na Cebu ay tila naging lugar ng pagluluksa at pagdadalamhati. Dahil sa matinding pinsala, idineklara ang buong probinsya sa ilalim ng state of calamity. Ngunit higit pa sa mga naitalang numero, ang bigat ng trahedya ay mas ramdam sa mga larawan at bidyong kumalat ilang oras matapos ang lindol. Isa sa mga pinaka nakakadurog ng puso ay ang aktwal na dashcam footage na nakuhanan habang yumuyugyug ang buong Mactan-Mandaue Bridge, isang tanawing nag-iwan ng sindak at takot sa sinumang makakapanood nito. Ang lindol na ito ay hindi lamang yumanig sa lupa, kundi umuga rin sa puso ng bawat Cebuano, iniwan silang may sugat na hindi madaling maghilom.
La, Jesus, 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 no, oh my God, Lord Jesus Christ. Please, lang, naglinog lang, love, Jesus Christ, please, please, makatras ka ba? Dili na, dili na, kay tawag, naglinog lang, Lord Jesus Christ, Lord Jesus, Lord Jesus Christ.
Lang, kusog kaayo ang linog lang. Relax, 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 relax.
Christ.
Relax, relax, relax.
Lord Jesus.
Lang, naglinog lang. Naa pa gyud mi sa bridge.
Hindi rin nakaligtas sa bagsik ng lindol ang isang makasaysayang simbahan, na itinuturing na isa sa pinakamatandang simbahan sa buong Cebu. Sa isang iglap, ang haligi na matagal ng saksi sa pananampalataya at kasaysayan ng bayan ay gumuho, iniwan ng mga mamamayan sa matinding pangungulila.
Malinaw. Yawa. Yawa.
Nakuhanan din ang pagpapanik ng ilang residente sa gilid ng kalsada nang magsimula ng yumanig ang lupa. Mayroon ding video mula sa loob ng isang gusali kung saan nagtatrabaho ang mga call center agent. Ang dating tahimik na opisina ay biglang napuno ng takot at hiyawan habang ang bawat segundo ay tila nagiging walang katiyakan. Samantala, sa isang gymnasium, mas nakapangingilabot ang eksena. Habang lahat ay nagmamadaling maghanap ng ligtas na lugar, biglang nagdilim ang paligid nang mawalan ng kuryente. Ang kanilang sigawan at iyakan ay lalong lumakas, isang malinaw na larawan ng matinding takot at pangamba na dulot ng mapaminsalang lindol.
Agad namang inilikas ang lahat ng pasyente sa labas ng ospital upang matiyak ang kanilang kaligtasan. Pansamantalang sa labas muna sila ng gusali habang hindi pa nasisiguro ang paghupa ng lindol o ang mga posibleng sumunod na aftershock. Habang kumakain naman ang mga customer sa kainan sa gilid ng kalye, ay bigla na lamang nilang naramdaman ang pagyanig ng malakas na lindol kaya naman napaupo at nagtipon-tipon sila sa gitna ng kalsada. Kuha naman ang video na ito sa Mactan Airport na kung saan ay dinig na dinig ang pagbabagsakan ng mga bagay mula sa ceiling sa loob ng airport. Ang inyong natutunghayan naman ay kuha sa isang mall.
Linog, linog.
Makikita naman ang paglabas at pagtitipon-tipon ng mga trabahador at mga residente sa gilid ng kalsada. Hindi rin nakaligtas sa pinsala ang food chain building ng McDonald's dahil sa lakas ng lindol.
Bago pa man yanigan ng napakalakas na lindol ang Cebu, noong September twenty-six, twenty twenty-five, isang mabagsik na bagyo na umabot sa signal number four ang sumalanta sa buong Masbate. Sa lakas ng hangin at buhos ng ulan, tila walang pinatawad ang kalikasan. Hindi lamang Masbate ang nagdusa. Ang ilang bayan sa Albay, Batangas, Camarines Norte, Camarines Sur, Marinduque, Romblon, at Mindoro ay isinailalim sa signal number three habang ang Catanduanes, Cavite, Kalakhang Maynila, Laguna, Quezon, at Rizal ay nasa signal number two. Sa lawak ng sakop nito, milyon-milyong Pilipino ang binalot ng takot at pangamba.
Hala.
Yay! Hala! Ay, Jesus name. Grabe. Hala. Ay, grabe ang damage.
Kaskapay.
Noong July nine, twenty twenty-five, bumulusok ang isang rag-asang baha na may daladalang bayolenteng agos at naglalakihang alon, dulot ng walang tigil na pagbuhos ng ulan mula sa isang bagyong nanalasa sa ilang lalawigan ng China. Sa loob lamang ng ilang oras, ang mga kabahayan ay lumubog, ang mga syudad ay nasalanta, at ang mga imprastraktura ay winasak ng walang habas na hampas ng tubig. Tinatayang milyon-milyong tao ang naapektuhan, bawat isa'y nakikipagbuno sa gitna ng delubyo. Ang inakalang isang pangkaraniwang bagyo ay nauwi sa isang nakapipinsalang pambansang trahedya. Umapaw ang mga ilog, bumigay ang ilang dam, at ang iba nama'y napilitang magpakawala ng tubig, na siyang nagpalala pa sa sakuna. Ang rumaragasang baha ay dumiretso sa mga mataong lugar, pinadapa ang kabuhayan, at nag-iwan ng walang katapusang sakripisyo at pagdadalamhati.
Ang mga kalsada ay nagmistulang ilog, ang mga tahanan ay halos natabunan ng tubig, mga bubong na lamang ang animoy sumisigaw ng tulong sa lawak ng baha. Ang mga sasakyan ay inanod at nabalot ng putik, samantalang ang ibang gusali ay halos hindi na matukoy ang dating anyo. Lumubog sa tubig hanggang ikalawang palapag. Ang dating masiglang pamayanan ay naging tanawin ng kawalan at kalungkutan, iniwan ang mga tao sa gitna ng isang trahedyang hindi nila inakalang darating. Sa Chongqing naman, ang ragasang baha ay dumaloy sa mga urban districts na tumangay sa mga nakaparadang mga kotse, bus at anumang bagay o sasakyan na makikita sa kalsada. Maraming video ang nagpapakita kung gaano nito sinira ang mga konkretong tulay hanggang sa nag-collapse ito dahil sa tindi ng bigat ng agos ng tubig baha. Samantalang ang mga residente ay nagpapanik na, na natrap dulot ng pagtaas ng tubig baha.
就是存在了，过来这微信。
Ang karamihan ng metro stations ay inabot din ng baha, nawala ng supply ng kuryente kaya naman nanatili ang dilim pagsapit ng gabi. Ang probinsya naman ng Sichuan ay nakaranas din ng ganitong senaryo na nagdulot sa kanila ng matinding panganib at pangamba. Ang baha, landslide ay dumiretso din sa matao at mabahay na lugar, kaya naman nawala ng communication at hindi na rin madaanan ang mga kalsada dahil sa mga nakaharang na bagay na tinangay ng tubig. Ang umapaw na tubig baha mula sa Minjiang at Tuojiang Rivers ay naminsala sa ilang townships, at maririnig ang walang tigil na pagtunog ng emergency siren sa paligid ng syudad at distrito. Puwersahan ding nagpakawala ng tubig ang dam upang hindi ito makapinsala at maaring magdulot ng matinding perwisyo kung hindi ito magpapakawala ng tubig.
嗯，那没得喽，这条你 说没得喽，完 全没得喽。哇塞，咋得帅，咋得帅。
自把造的惨，你看嘛，到处都安逸喽，生得很。
嗯，真得很哦。
Sa Hubei naman, mas lalong tumaas ang tubig baha dahil sa pagtaas din ng level ng tubig sa Yangtze River na naging dahilan upang mas lalong tumindi ang pinsala sa lugar. Ang iba pang ilog kagaya na lamang ng Han River at Qing River ay umapaw din na nagdulot ng malaputik na tubig sa lugar, at ang mga tulay ay nasira at tinangay. Sa City of Yikang naman, ay walang pag-aalinlangan na nirescue ang pamilya na natrap sa kanilang bahay. Gumamit sila ng mga bangka at ropes masagip lamang ang mga pamilya na nakasilip sa kanilang mga bintana. Noong July twenty-five, twenty twenty-five, nakaranas ng catastrophic rainfall ang northern China. Ang tubig baha ay dumiretso at naminsala sa ilang area kagaya na lamang ng Shaanxi at Hebei provinces. Ang bagyo ay nagdala ng hindi inaasahang dami ng tubig ulan na sa loob lamang ng ilang minuto ay nagpaapaw na ito sa mga ilog sa lugar, na dumiretso naman sa mga residential at commercial area na nagpalubog sa mga kabahayan at imprastraktura. Ang pinakamalalang tinamaan ng kalamidad ay ang Wuqi County ng Northern Shaanxi at iba pang mga syudad at rural area ng Hebei. Sa Shaanxi's Wuqi County naman, ay umabot na sa pinakamataas na level ang tubig dahil sa ulan, na tinatayang nasa three hundred twenty millimeters ang taas sa loob lamang ng labing dalawang oras.
Ang Beiluhe River naman ay tuluyan ng umapaw at bumigay, na naging dahilan ng pagbaha sa ilang rehiyon ng China. Ang mga tao ay walang nagawa kung hindi panoorin na lamang ang tinatangay nilang sasakyan at mga ari-arian na madaanan ng tubig baha. Sa pinaka-town center, ay rumagasa din ang maputik na tubig baha na nagpalubog at nagtangay sa mga sasakyang madaanan nito. Marami din ang mga debris ang tinangay kaya naman maraming residenteng lugar ang na-isolated dahil sa taas ng tubig. Nagkaroon din ng warning sa publiko ang mga autoridad na magpapakawala ng tubig ang dam, kaya naman mas lalong hindi na makontrol ang pagbaba ng tubig sa ilang lugar na mabababa.
妈妈，妈哟！
Noong March two, twenty twenty-five, maraming lugar ang hinagupit ng kalamidad sa China. Ang ilang parte ng Henan Province ay nakaranas ng malalang pag-ulan at bayolenteng bugso ng hangin na naging dahilan upang maantala ang mga bumabiyahe sa mga kalsada.
在外头看啦，哇，那个边多边啦。
Noong September twenty-four, twenty twenty-five, ang bagyong Ragasa ay isa sa itinuturing sa China bilang pinakamalakas at mapinsalang bagyo na tumama sa kanilang bansa ngayong taon. Ang probinsya ng Guangdong ay dumanas ng napakalakas na hangin na umabot ng mahigit two hundred kilometers per hour na may kasamang matinding pag-ulan. Ang bagyo ay lalong tumindi at nagpalakas habang ito ay dumadaan sa South China Sea, kaya naman matindi ang naging pinsala nito sa Shenzhen, Zhuhai at iba pang kalapit rehiyon nito. Ang transportasyon ay tuluyan ng naparalisa at ang mga kabahayan at imprastraktura ay nawasak at tinangay ng malakas na hangin. Sa Shenzhen na isa sa pinakamahalagang financial and technology hub ng bansa, na tinatayang may mahigit seventeen milyong katao, ay hindi rin nakaligtas sa mapinsalang bagyo na nagparalisa sa takbo ng kanilang mga negosyo. Ang mga negosyo at pasilidad ay tuluyan ng nahinto dahil sa emergency shutdown sa lugar. Ang kalangitan ay ramdam ang napakalakas na puwersa ng hangin, na naging dahilan pa ng pagkabasag at pagkasira ng mga salamin na exteriors. Maging ang matataas na salamin ay wala ring ligtas dahil sa pressure ng hangin. Ang mga construction crane sa ilang syudad ay tuluyan ang nag-collapse at nahati sa ilang parte, nagkalat din ang mga debris sa paligid, kaya naman sinuspinde ng Shenzhen Metro ang ilang operasyon sa kanilang mga ruta. Ang mga bus at ferry services naman ay na-canceled lahat.
我现在来找一下。
我靠！我靠！我靠！我靠！坐起飞得很快的，我操！这个风啊！
Ang flight naman sa Bawan International Airport ay grounded. Ang mga autoridad ay namomroblema na panatilihing ligtas ang lugar dulot ng matinding bagyo at hangin. Ang coastal city naman ng Zhuhai na matatagpuan sa katabi lamang ng west of Macau, ay dumanas ng matinding hagupit ng bagyo. Karamihan ng mga kabahayan at building ay tuluyan ng tinangay ang mga bubong, lalo na ang mga malalapit sa Seaside District. Samantalang ang tubig baha ay dumiretso papunta sa mga kalye, lalo na sa mga markets. Nagkaroon din ng malawakang power outages na nagpadilim sa lugar, at ang komunikasyon ay nawala dahil sa transmission towers na napinsala.
哎呀！咖喱就来，这个高了，这个，哎。
Naging mahirap naman na marating ng mga emergency services ang mga lugar na tinamaan ng matinding pinsala. Ang mga puno ay nagbuwalan at ang mga sasakyan ay nagsibaliktaran na humarang sa mga daraanan sa mga pangunahing kalsada. Ang mga ospital ay nag-report din na marami silang ginagamot na pasyente na naging biktima ng mga lumilipad na mga debris at mga glass fragments. Ang mga rescue workers ay hindi agad makarating sa lugar dulot ng matinding pinsala sa kanilang daraanan. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.